<laughs> Huling-huli na unto.
Bixar. Woo.
Hi guys! So for today's vlog, share ko lang ang mga bagay-bagay na ginagawa namin bukod sa kaldagan. Yun nga guys, bukod sa kaldagan, mahilig din kaming mag-garden. Nagpapatubo ako ngayon ng Pipino na gagamitin na natin sa shooting. Magsispray tayo ngayon ng insecticide sa ating mga pananim. Kasi ang daming insekto ngayon.
Dito sa sitaw, babe, para maraming tapos ikaw mag-spray, ha?
<laughs> Okay.
Short lang!
Sa sitaw. What's up guys? Ngayon ay naglalagay tayo ng insecticide sa ating halaman. Ating garden. Woo! Sa sitaw. Ano nga pala kami dyan, yan, yung spray niya ay sitaw. Ito ay pipino, pechay, and yeah. Ayan garden namin guys. Oh.
Ay, ito ba to?
Ay, tumba daw.
Grabe yung ulan kagabi kasi.
Grabe daw yung ulan kagabi. <laughs> Naulit na. <laughs>
Tumba siya, oh.
Tumba? Oh, kruluoy man. <laughs> Dito kami guys ngayon sa garden namin guys. Yung sa taas na yun, nalagyan namin ng mais. Mais, mais, mais.
Daming insekto talaga.
Sa banda na yun naman lalagyan namin guys ng mga manok. Yung mga native na manok. Dito lalagyan pa namin dito ng pechay dito. Ito pechay na to eh. Oh. Meron pa, marami pa kami kasing pechay ito. Ayan, pechay no. Yan nakalagay dyan. Ngayon nag-spray siya ng insecticide. Dami kasing mga insekto kumakain sa ating halaman guys. May isang buwan na yan, babe.
Wala pa.
Why pa?
15 days pa lang to eh.
15 days pa lang yung aming sitaw. Ganun din yung pipino, no? Yung pechay.
Hindi, bata pa yan.
Bata pa yung pechay.
Malapit sa kalsada tong garden namin dito, guys.
Tayo sa pipino, kawawa yung pipino. Love ko pa naman tong pipino. Ay.
Pipino. Oh, nauntog na siya. Love daw niya yung pipino kasi ilalagay niya sa pipina. Pipino. <laughs> Pipino at pipinya. Daming ano tayo tutubi. Tutubi, baby.
Correct!
In English ay dragonfly. Dragonfly. <laughs> Tangi ka.
Oo. Okay.
Ganda, green na green, no? Green na green ang paligid. Mga...
Effects lang yan. Filter lang yan. <laughs> Huwag ako.
So, anong gagawin natin? Sige na, ano naman na pati yung mga kalabasa. Tuloy mo na yun kasi okay. Doon ka naman sa kalabasa.
Ikaw na!
3 minutes. <laughs> Kaya gwapo, hindi niya tinapos.
So yun nga guys, abangan nyo pag lumaki na ating pananim, lalo na tong pipino na to. Isasama natin sila sa mga content natin.
Wait ka na, babe. Ako na lang pala dito.
Sinong gustong bumili ng pipino?
Wala na naman yung effect ng insecticide na kasi,
Bakit?
syempre yung ulan yung naharang. Kakainis kasi.
Insecticide.
Ang daming orange. Nawala na nga yung ano.
Yung
Ito naman yung